should' have stayed with you last night instead of going out to find trouble That's just <laughs> trouble away Itu Toyo. Toyo ka sa akin, Toyo? Mereka <laughs> <Chancy> la. <laughs> <Taka> Entalang. <laughs> Pejon, willing to wait. Uy, mga Pejon, na-excite kami. Pejon, waiting. Uy, mga muna. Ulo, muna, Pejon, Pejon, Pejon. Ikaw na si Kuya. Dito muna, Envy. Ha, anak ka. Anak sa yan sa vlog. Sasama yan. Si Carla nga, nakakasama na yan sa pizza vlog. Ito. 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 Bawang,

Ayos ka, Idol. Ayos ka, Idol. Ayos ka, para sa plan, kailangan mong... Ano oh, yan? Hindi na itong Kailangan, mong <laughs> kailangan mong lagyan ng pagmamahal. Wala ano yung Jun, di na yung maano. Ito na, boy. Oh. Kay muna tayo kay yes, sir. Iyan yeah, na, no, eh? na marinate ng pwede naman kukukin na kagad eh. yung ginagawa mo ito tapos ano lang ok banat rekta na rekta rekta na kagad so, maghahapon na magtitinda pa tayo sa palengke so, ganun yung mga nag-ano na

Pilang na pilang na to Ayun, oh. <laughs> <laughs> kay Jun, oh. Kay Jun, may h ka sa amin. Ang <laughs> dami. Kasi <laughs> kasuhin mo kay Jun. Ano, Junjun. Ihawa na, na namin yan. Ihawa na namin, ma'am.

Jun. Bispo muna tayo kay Jun. Yes, sir. Yeah, Iyan, nice. ay.